Ang pangalawang akusada na ito ngang si Ronnie ay nagdusa ng husto sa loob ng kulungan. Kung anong dinanas nga nitong si Carol, ganun din ang kanyang naranasan, kung saan nabugbog siya ng mga kasamahan niya sa loob dahil na rin sa pinairal niya ang kanyang attitude. At sa una nga ng paghaharap nila ni Carol at itong si Ronnie ay tahasang sinabi nga nitong si Ronnie na kailanman siya ay not guilty. Hindi makapaniwala si Carol dahil namanipula siya. Ang buong akala niya talaga ay si Ronnie ang may kasalanan. Subalit ang hindi niya alam, ang may kasalanan ay walang iba kundi ang kasakasama niya na nagkokontrol ng lahat. Walang iba kundi ang kaibigan nitong si Wilfred na ito nga si Dennis. Samantala, dito naman ay makasagutan nga ni Ronnie itong si Carol at sasabihin niya na kung bakit siya lamang ang iniimbestigahan, gayong dalawa silang posibleng suspect. Maaari ding maging suspect ang asawa nga ni Joy na ito nga si Wilfred dahil nga sa naroon din siya sa pangyayari, naroon din siya sa napaisip ngayon itong si Carol.
Kaya naman
Nawala siya bigla at biglang hinanap itong si Wilfred. Kinausap niya ito at kinumpronta at dito niya naalala nung mga time na naroon sila sa resort, naalala niya na nag-away nga si Joy at itong si Wilfred. Nakausap niya ito. Malungkot na malungkot nung mga time na iyon itong si Joy sapagkat sinabi niya na nagbetray sa kanya ang kanyang asawa at may iba itong babae, kaya naman nawala ito ng oras ng kanilang anniversary. Kaya maaaring galit na galit nga itong si Joy. Kita pa nga nitong si Carol na nagpakalasing ng husto itong si Joy dahil na rin sa biglang umalis itong si Wilfred. Kaya ngayon nagkaroon ng confusion itong si Carol kung totoo nga ba talagang may kinalaman itong si Wilfred. Ngunit mahigpit na sinabi nga nitong si Wilfred na hindi niya magagawa kay Joy kahit may mga kasalanan silang dalawa. Subalit hindi niya kayang saktan sapagkat mahal niya itong si Joy. Mapuputol bigla ang kanilang pag-uusap dahil darating na nga ang isang suspect na ito ngang si Dennis, kung saan aawatin niya bigla itong si Carol at sasabihin na itigil na ang kanilang pag-uusap sapagkat hindi na makakabuti sa kanya. Kaya naman galit na galit ngayon itong si Wilfred. Nag-uusap pa sila at hindi pa tapos. Ang kinaiinis ngayon ni Wilfred kung bakit siya sawsawero. Ano ba ang kanyang pakay sa kanyang asawa? May gusto ba siya rito? Kaya naman nalantad ang katotohanan na may gusto nga itong si Dennis. Kaya naman buntot ng buntot siya dito kay Carolina. Kaya naman sa pangyayaring yun, lalong nanggigigil itong si Wilfred. Nasuntok na nga niya ng di oras ang kanyang kaibigan na ito nga si Dennis. Dahil sa pag-akala niya na isa itong kaibigan, subalit inaantay lamang pala siya na bumagsak at ngayon ay sasaluhin niya itong si Carol at sasamantalahin niya na may pinagdaraanan ito.